Isang malaking kabulastugan ang pinagsasabi nila na may balita, na merong warrant, na narinig nila, na may kopya, na hindi maipakita, pero sinentensyahan na kung anong gagawin. Ano bang kalokohan yan? Tapos, ayan, na, nagpauso pa na hindi magkasundo yung kapatid. Yung kapatid naman, ang sabi, wala pa daw warrant. Pagkatapos noon, si Secretary Bersamin, iba naman ang sinasabi. Talaga bang linilito ba tayo? Pero higit sa lahat, kung may warrant, ilabas. Kung walang warrant, tumahimik na kayo. Tantanan na ninyo kami. Ano ba naman pananakot ng ginagawa yan? First and foremost, ang D O J, eh, parang nakalimutan ninyo na sinabihan na tayo ng Pangulo ni Bongbong Marcos, ang ating presidente, na walang jurisdiction ng I C C dito sa Pilipinas. Di ba sinabi na yon? Pero, ayan, iba ang sinasabi, isa ang, iba ang nagawa. Bakit nadampot bigla si Presidente Duterte? Kaya't eto nga, andito na naman, walang, without any formal request or communication, uh, either from the I C C or the implementing, uh, Interpol agency, the D O J is so eager to resurrect the same illegal mechanism it utilized against the former President Rodrigo Duterte. Let me remind the D O J, before any Philippine authority can surrender, extradite, kung ano-ano pang mga terminology ang ginagamit para lituhin tayo, it must first have lawful custody of that individual.